Hello everyone, it's me again, Ruru Madrid. At nandito naman po tayo sa set ulit ng Black Rider. Pero hindi po dahil ipapakita ko sa inyo ang behind the scenes, kundi celebration po ng aking kaarawan. Happy, happy birthday to me. Thank you guys so much. At akala ko kanina, papunta lang ako ng taping, di ko alam, isosorpresa pala ako ng maraming mga tao nandito. Mula po sa aking mga katrabaho, mula po sa mga taga-suporta ko. At syempre, nakakatuwa dahil meron din pong bumisita sa akin ng mga bayani po natin sa mga panahon ngayon, which is yung mga riders po natin na kumbaga nagsasaalang-alang ng kani-kanilang mga buhay araw-araw para po sa kanilang pamilya. Kaya ayan, saludo po ako sa kanila. Mamaya po ipapakilala ko po sila sa inyo para at least malaman din po natin kung ano po mga kwento nila. Ayun, sa araw po na ito, mag-e-enjoy lang po tayo. Let's go! Pagdating ko pa lang, nakasalubong sila doon, may mga hawak sila ng mga cake, may hawak sila ng mga ano. Thank you, brother. Thank you, tol. Thank you, tol. Salamat.
Brother Ru, happy, happy birthday to you. I wish you all the best, man. Congratulations on Black Rider. And I'm looking forward to see what the future holds for you, man. You're such an awesome guy. Very humble, very hardworking, very passionate. And I think you deserve more and you deserve all the best, brother. I wish you all the best. You, your family, and Bianca, and everything else, what you do, what you touch, what you hold, what you're passionate about. God bless you, brother. Continue. And see you. Happy birthday, bro.
BR Black Ruru, happy happy birthday sa'yo and yun, stay happy. Let's go.
Hi, Ru! Happy, happy birthday to you. Ang tagal mo, kanina ko pa hinihintay yung pagkain. <laughs> Hindi, pero sobrang happy ako and sobrang proud ako sa'yo. Sobrang deserve mo lahat ng mga nakuha mo ngayon. Alam ko naman na pinaghihirapan mo yan and talagang pinupusuan mo yan. Dugo't pawis yung binubuhos mo dito. Sobrang passionate mo about your craft and deserve mo talaga to. So happy birthday. I hope matupad mo pa yung mga wishes mo this year and the next.
Happy birthday! Wala kayong trabaho? Ha? Wala kayong trabaho. Thank you, bro. Tito Bang!
Thank you to.
Sarap dito.
<laughs> Aba! May isa pa pala! <laughs>
Bro, kasabwat.
Kasabwat ka pala, tay. Kaya pala.
Happy birthday, Kuya! We love you! Message. <laughs> Message ko, more birthdays to come and pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. Napakabuti mong tao, napakabuti mong kapatid sa amin dalawa and sana malayo pa yung marating mo. Mahal na mahal ka namin.
So ngayon, sobrang saya po ng birthday ko. Kasi may bisita po na hindi ko po inaasahan. Pero maraming maraming salamat at napaunlakan niyo ako dito.
You're welcome.
Ano yung sabi mo?
Happy birthday. <laughs> You're welcome.
<laughs>
Naku, ano pa bang i-wish ko para sa taong nasa kanya na ang lahat?
Ano pa?
Siguro, instead of like wishing for him, what I would do is thank on his behalf because he has so much things to be thankful for. Napakarami niyang blessings and he deserved everything. Kaya sobrang malaki yung pasasalamat ko rin sa Ama that he has given Ruru everything that he has.
Meron po ba kami i-expect na new projects na magkasama po kayo ulit after that?
You'll see! <laughs> You'll see.
One word, ano po yung pinaka-importante sa relationship?
One word lang?
Pwedeng word.
Pwedeng magkaiba kami?
<laughs> Pwede naman po.
Ako right now, transparency. That would be mine.
Respect.
Happy birthday, Idol Ruru. Salamat sa pagkain. Salamat boss, pakain. Happy birthday. Birthday, Idol! Birthday, Black Rider. Love you, Mama Chup Chup.
Happy birthday, Ru. Love you.
Hi, Ro! Happy, happy birthday. Thank you. Ingat ka lagi. Love you so much.
Ru, alam mo kung gaano kita kamahal. Love you, love you, Ru. Happy, happy birthday, Idol. Napakagaling mo sa Black Rider. Love you, Ru.
Love you.
Guys, katulad nga sinabi ko kanina, di ba? Ipapakilala ko sa inyo yung mga bisita natin, mga mahuhusay at magigiting, masisipag at mga poging riders. Yan. Sila po ay nagmula po sa iba't ibang mga kumpanya, pero dahil po sa Araw po na ito, eh, talagang naging isa po sila. At yun naman ang lagi nilang sinasabi, iisa lang rin naman ang hangarin nila, yun ay makatulong sa kanilang pamilya. Unahin natin, boss. Yan. Brother, ikaw ay nagtatrabaho mula sa
Company rider ng gamot.
Ng gamot. Company rider ng gamot. At ano ang iyong pangalan? Magpakilala ka.
Ako nga pala si John Aviles.
John Aviles. Ang Jericho Rosales ng <laughs> ano, Caloocan.
Caloocan.
O baka may gusto kang batiin, Brother John.
Unang-una, happy birthday kay Pops Ruru.
Yes.
Si Idol. Maraming salamat at naimbitahan niya kami rito.
Thank you. Thank you, Boss John. Salamat.
Ako pala si Junel Madera from Mandaluyong, Lalamove Rider.
You know.
Unang-una, salamat pala kay Pops Ruru. Bihirang-bihira at parang pamasko na rin sa amin to na nakasama namin siya ngayon.
Yes.
Happy, happy birthday.
Thank you, Bros Junel. Maraming salamat. Tol, ito na pagkakataon mo. Si brother, kung di po matatanong ng karamihan, ito po, talagang tumatanggap po siya ng mga <laughs> suntok daw.
Riding in tandem po.
<laughs> Tol, pakilala ka, Tol.
Magandang gabi, ako po si Arjo Arceo.
Oh, Arjo Arceo.
Happy birthday po pala kay Pops Ruru. At salamat sa magandang gabi ito.
Ayun, oh.
Ako po ay rider ng Lalamove.
Yun. Brother, maraming maraming salamat, Tol. Hayaan mo, abangan mo yung mga magiging eksena mamaya.
Oo nga pala.
<laughs> O, yan na.
Wait lang.
O, yan. Isama mo na rin.
Babe, hindi ka Babe.
Babe. Babe.
<laughs> Ayan.
Babe, totoo yung sinasabi niya, hindi siya nang babae. <laughs> Ayan, Tol, pakilala ka naman.
Ako nga po pala si Ronel de la Merced na naniniwala sa kasabihan.
Ayun, oh, kita mo. <laughs> Ano, time is gold. Time is gold.
Joke lang. Happy birthday, Boss Ruru. Salamat sa pag-imbita sa amin dito.
Yun, oh.
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Hanggat gusto ko.
<laughs> Bahala ka na.
<laughs> Pero pag ayoko na.
<laughs>
<laughs> Yun lang. O, Tol, ito na. Mamaya meron siya ka-love team, mamaya papakilala ko sa inyo.
Ay!
Oh, laban na lahat eh, no?
<laughs> O, Tol, pakilala ka at batiin mo yung mga gustong batiin.
Oh, Michael Amorcillo.
Yun, oh.
Bali, happy birthday kay Boss Ruru. Napaka bait, saka best wishes sana.
Ayun, oh.
Dumami-dami pa yung mga supporters natin, saka marami pang project na dumating sa buhay.
Yes. Thank you, Tol. Maraming salamat.
Kasama tayo.
Oo, kasama kami dun ha.
Yes. Alam nyo, magiging package na po. Pag kukunin niyo po ako sa isang project, kasama na sila.
Opo. <laughs>
Lima lang naman po, lima lang.
<laughs> Lima, lima. Pero yun nga, gusto ko magpasalamat syempre sa inyong lahat, mga brother. First time to mangyari na parang nag-celebrate ako syempre ng aking kaarawan na kayo yung kasama. Nakakatuwa kasi syempre, ito yung ginagawa ko ngayon, yung Black Rider. Storya nyo, yung kinikwento namin. So, nakakatuwa na makakwentuhan, makabanding, yung mga totoong, kumbaga pinoportray ko dito sa Black Rider. So, yun lang, alam ko na sobrang saludo ako sa inyo kasi alam ko na mahirap yung ginagawa nyo. Hindi naman, nagmamotor din ako.
Alam mo na, pagka nagmumotor, eh, parang, kumbaga, nasa ano na rin yung buhay mo, di ba? Sinasaalang-alang niyo yung buhay niyo para sa inyong pamilya, para makapagbigay kayo ng magandang buhay at kumbaga makasurvive sa araw-araw. Kaya saludo ako sa inyong lahat, lalo na sa inyong lima, at syempre sa mga <laughs> riders din na mga nanonood dito. Kaya nyo, ano man yung pagsubok na dumating sa inyong mga buhay, kaya nyo malampasan yan basta manalig lang po tayo sa Panginoon. Hanggat wala tayong tinatapakang tao, mararating natin lahat ng mga pangarap natin. Maging mabuti tayo sa ating kapwa, especially sa ating mga kapwa riders dahil sino pa bang magtutulungan, di ba? Kundi tayo-tayo rin. Kaya yan, muli, brothers. Thank you all so much. Happy birthday to you. Thank you all so much. First time to mangyari na nag-celebrate ako ng birthday ko sa taping. At nakakatuwa na meron pa po tayo mga kasama mga riders na nandito. Kasama yung mga ibang mga taga-suporta po natin. Kasama po ang pamilya ko na dumalaw po dito. Kasama ang Sparkle team na nandito from my handler to Kuya Je, si Boss Vic nandito rin. Of course, the rest of the cast, the crew, the staff, and of course, Miss Bianca Umali, ang aking napakagandang girlfriend at nagmamay-ari po ng aking puso. <laughs> Pero yun, maraming maraming salamat. Sobrang special po ng araw na ito at hindi hindi ko makakalimutan. Sana po ipatuloy niyo ang suporta ng Black Rider. I love you all so much at mahal ko kayo. Adios.